Marvin dito. 3.5 na ba? Grabe. Kapatid, sable na sable. Kanya na po dito si Boss.
Nga pala boss, kompleto dokumento yon. Health certificate.
Ito. Oh.
Baji, 1,000 lang isa. Ah, GCC nga pala may.
Ayun po mga kapatid, magandang umaga. Bali, tinanghali na po tayo pumunta rito sa Bocaue. Ayan, kukunti na lang po yung mga tao rito sa ano, mga manukan. Ayan. Kita po tayo dito. Siya nga pala mga kapatid, mag-update lang po tayo ng mga presyo ng mga ibon dito sa Bocaue Pet Market. Kung nagbago ba yung presyo o hindi. Ayan. Titingnan natin si Boss Marvin. Ayan po mga kapatid, nandito tayo kay Boss Marvin ha. Screenshot nyo na lang po kung ano yung magustuhan nyo. Pero napakarami yung pagpipilian po. Ayan o. Pa-letter L po yan mga kapatid. Ayan o. Ayan. Boss, good morning.
Good morning, good morning, good morning.
Good morning, good morning.
Kaya marami silang option.
Ang dami.
Nagkakagulo.
Grabe boss. Saan tayo umpisa boss? Di ko alam. <laughs> Boss, magkano sa kakatel mo?
Ito, may nag-inquire sa akin ito, nakarating ka Bicol eh.
Oh.
Sir, meron na ulit, Emerald Palo.
Yun oh. Grabe.
Nahanap ma'am, ibon po. Pinakamababa ma'am, 2,000 pair.
Grabe to mga kapatid, napakaganda ng mga emerald palo ni Boss Marvin, no?
Kaya marami po pamimilian. Opo, pair na po yun.
Boss, magkano rito?
PM na lang sa presyo sa Emerald Palo.
PM na lang daw po mga kapatid. Ang gaganda ng mga palo ni ano, Boss Marvin, no? Dito boss, ganun.
Dito naman sa ibang kulay lang, isang 1,000 lang isa.
Okay. Grabe.
Ayan pa iba.
Siksikan po mga kapatid. Dati ka lang Boss Marvin.
Punong-puno.
Grabe to. Siksikan. Boss, sa mga Lutino natin boss.
Pero lang din, 2,000 pare.
2,000 par. Grabe dito kay Boss Marvin. Screenshot nyo na lang po mga kapatid. Tawagan si Boss Marvin. Lalagay natin yung number sa link. Boss, dito magkano boss? Sa mga ano mo? Ah, halo-halo na pala to ano.
Oh, rumble, rumble na.
Grabe. Dito sa Lutino. O pala ba yan boss?
Lutino Opa, proven cock.
Magkano naman? Ganon din ang presyo.
Ano ba?
Ganon din ang presyo. 2.5.
Oh, 2,500 lang. Ay, hindi, 3,000 dito sa proven cock.
Sa Proving Cock. Sa mga Alswan boss. Grabe oh.
Also natin, 250 lang isa.
250 ang isa. Dito boss, mga par.
Dito, depende sa kulay. Halo-halo, wala na paglagyan eh.
Oo nga eh.
Ito, mga anak ng Aqua, yung mga pardo pa yan.
Oo.
500 lang isa.
500 lang isa.
May mga Opa Dilute din tayo dyan.
500 lang o 1,000.
500 isa. So, Opa Dilute natin, 2,000 isa.
2,000 lang isa. Yan. Grabe to.
Grabe mga kapatid, ang dami nagsisiksikan yung mga ibon ni Boss Marvin. Boss, dito magkano sa mga rumble na ano eh?
Yan, may mga green opa tayo. Sa green opa line natin, 350. Sa ibang kulay, 250 lang.
250.
Ginagawa ka.
Ayan pa rito mga kapatid, mga yellow face. Boss Marvin dito, boss.
Sa aqua natin, 5,000 na isa.
5,000 ang isa mga kapatid sa mga aqua.
Cremino, 7,000.
7,000.
May darating tayo, Aqua, Opa, Ino, Hen, pamares dito. Previous na lang to.
Previous na lang.
30 lang yan.
Para mas mataas pa, Boss Marvin, yung mga krimino kaysa aqua. Ano boss, ano?
Oo.
Ayan mga kapatid ha. Meron ditong yellow face si Boss Marvin.
Manalang na. Hindi ka na maiinip. 9 na buwan na.
Grabe.
Pinagulang ko na para sa inyo.
Oo.
I-breed na lang.
Grabe to. Magkano naman, boss?
60,000 lang pares na.
Solid dito mga kapatid ha. Ano? Grabe to. Ito mga kapatid, napakaganda ng gold dyan ni Boss Marvin, oh.
Yung dalawang dilaw dyan, pares yun. Babae ito, lalaki to.
Magkano naman para sa dilaw na yun, boss?
Ano lang yan? 3,000 basta lahat na yan. 3,000 na ito pares.
3,000. Grabe mga kapatid to. Kay Boss Marvin lang to mga kapatid ha. Tawagan niyo si Boss Marvin dito. Boss, naputol tayo rito.
Sige, sige. Dito, pares na rito. Yan, 600 na lang yung dalawa.
600 na lang daw dito mga kapatid ha.
Murang-mura.
Oo. Tawag-tawag lang po mga kapatid ha, kay Boss Marvin ha. Huwag maghiyang magtanong. At nandito lang siya.
Tayo dyan. Tayo dyan. Magaling ka na pumili. Magaling ka na pumili.
Saan tayo mag-umpisa, boss?
Ito, 5,000. Aqua Ewing Opa B1. Ibon, sir.
Magkano 5,000 dito, boss, ano?
5,000 lang yan.
Okay. Yan, nakita na natin yan, boss eh. Boss dito, boss. Grabe to.
Ito, makukuha na to.
Okay, set.
Aqua Opa Dan. Bukas kukunin sa ano, Kalabon.
Boss, magkano sa Dan Palo?
Dan Palo, 4,000 lang Opaline. Matured.
Grabe.
Mga lalaki pa, malito kayo.
Oo. Ito.
Pero dito kakaiba, boss. O, tinan mo. Tinan mo kung gaano kaganda.
Oo nga, no.
Kunin ko na rin. Ah, mamaya na lang.
Boss, balikan na natin to, boss. Ano nga yun ito, boss?
Sige.
Showing to, ano?
So, fusion.
So, fusion.
Pero tinan mo kung gaano kapula, pati lalim.
Grabe. Oo nga, ano. Magkano naman dyan, boss?
Mura lang to, boss. 1,000 lang isa.
1,000, 2K pares. Ang ganda, no?
Oo. Kakaiba ang kulay niyan.
Kaya nga.
Sumasabog yung pula.
Tawag-tawag.
Una-unahan na lang, una-unahan.
Ganda nito, mga kapatid, ah.
Pero hindi siya red factor, boss, ha.
Oo.
Hindi red factor yan.
Ganda, pero ang ganda niya. Ang ganda nito, mga kapatid, kung makita niyo sa personal.
Jersey, ang pa tayong benta.
Meron.
Boss, magkano dito? Sa parakit?
Para kay 200 each.
200 lang isa. Dito naman, ganun pa rin, 1,000 ang isa, yan ha.
1,000 lang isa kakatayin. Ito, hindi nadaanan to, bagong dating.
Oo. Ito, mayroong ano ulit si Boss Marvin, no? 3.5 na boss, no?
Ha?
Ah, 3.5 ba?
3,000 lang.
3,000 lang. Ay, mga kapatid, ang ganda talaga ng mga gold yan, no?
Ano boss, pili na sir.
3,000 lang dito para sa mga kapatid, ha? Kay Boss Marvin. Gold yan.
Ito, ayan, sila mamimili.
Ayan, no?
Napakarami pamimili yan. Gold yan.
Oh.
Sapin-sapin.
Grabe. 7 color. Pero ang ganda nito, boss, oh.
Oo.
Next natin, boss. Ay. Ito, boss, ano mga ID nito?
Aqua Ewing Opa B1.
Ito.
5,000 lang yan.
Okay, 5,000. Dito naman, boss.
Pardo Opa Pale Palo Dilute. 3,000 na lang to.
Okay.
Ito sa baba boss. Oh.
Oh, marami rin dito, oh.
Green Opa Split Yellow Face. Proven hen.
Ito.
Oh.
Magkano naman, boss?
Dito ano lang to boss. 15, proven hen yan.
Sa mga yellow balls, opa.
Yellow Bull Sopa naman natin, 1,000 lang, 1,250 isa.
Mga top ang isa, okay.
Sa Lutino Opa naman natin, 2,500.
No 5 dito, boss.
Ayan, may mga Alps 1 tayo dyan. Sa Alps 1 natin, 250 lang isa. Pag naman sa Yellow Bulls, 500 isa.
Okay, boss. Grabe. Nakso, baka meron na naman tumawag sa iyo yan, boss.
Crimino Opa,
Crimino Opa, boss. Magkano? Ang ganda nito.
6,000.
6,000. Mga kapatid, tawagan niyo si Boss Marvin dito. Ang ganda nito, mga kapatid. Sable na sable po, ha.
Quality yan, sable na sable.
Oo, grabe to, mga kapatid.
Hooded.
Sulit yan, boss, dito.
Ito, Albino Opa, Crimino Opa.
Magkano naman pare sana?
6,000, saka 3,000 lang yan.
Ay, ito na naman po, mga kapatid, oh. Papakita ko na naman tong Opa Dilute ni Boss Marvin.
Opa Dilute.
Ito, napakaganda po, oh. Tawagan nyo na po dito si Boss Marvin.
2,000 lang boss, pares na.
2,000 pares dito, ayan ha. Napakaganda nito, mga kapatid. Ang ganda nito. Tawagan niyo si Boss Marvin dito. Solid dito po. Hindi po kayo ano. Ayan. Kung mga high mute na ibon ng hahanapin, nandito lang kay Boss Marvin, mga kapatid, ha.
Napakarami pamimili, mapalomute. Tapos sa medium class na mga ibon, tapos high mute na. Ito, green Opa dan.
Ay, ayun nga pala, boss, may nag-comment sa akin. Boss, paano daw? Kasi sa ibang lugar daw, naghuhulihan ng mga ibon. Bakit yung mga ganitong ibon, walang mga papel pero hindi hinuhuli?
May tayo, nagbibigay tayo ng papel.
Ah, nagbibigay ng papel.
Sa mga gustong maging legal, message lang. Ipaparehistro lang nila sa DNR yun yung mga bibigay natin papel.
Okay.
Huwag mahiyang magtanong.
Ayan mga kapatid, nagbigay na ng option si Boss Marvin. Boss, dito, boss.
Dito sa mga green opa naman natin, Ano nga pala, ano lang to boss? 4,000 na lang. Yung binibigay natin papel nga pala boss, kompleto dokumento yon.
4,000 na lang.
Health certificate, LTP. Pag sinabing LTP, Land Transport Permit. Kaya kompleto yon.
Okay, boss.
Tapos syempre, nakaresibo yon.
Okay. Ayan.
Official receipt. Tapos ang kagandahan pa yan, syempre, bilang ikaw yung buyer, sa'yo nakapangalan, hindi sa akin na seller. Sa'yo.
Okay. Yan, napakaganda ng option ni Boss Marvin mga kapatid ha.
Ito, parang 200 lang isa.
So, para kay Boss, 200 lang isa rito mga kapatid ha.
Oo.
Dito boss, sa mga ano, magkano naman dito boss?
Dito naman sa mga, ito anak to ng wild type.
1,000
1,000 lang isa niyan.
lang isa dito.
Ano? Para tabunan.
Boss, dito magkano?
Ano mamaya? Ito mo sige ito. Dito sa mga budgie, 1,000 lang isa.
1,000 ang isa, ang lalaki ng size po mga kapatid.
Oo.
Screenshot nyo na lang po. Dito naman boss, ganun din.
Oo.
Grabe itong mga budget eh.
Mga GCC nga pala, may available tayo with papers under your name.
Mga GCC. Okay. Oh, at meron nagko-comment din boss eh. Kaso ang layo, taga Bicol naman.
Pwede naman, basta may shipper siya.
Paano ba yun? Okay.
Basta kompleto yan, bago natin ibigay yung ibon, nakalabas na yung papel.
Yan mga kapatid, may option si Boss Marvin.
Anong kulay na sa mga GCC? Anong kulay? Kumot ba? Ito, mga normal pineapple cinnamon, di ba? Normal pineapple cinnamon. Sa mga GCC na available, normal, pineapple, mga cinnamon yung kulay.
Dahil lang mga kapatid. Kay Boss Marvin lang mga kapatid nyo kontakin si Boss. Boss, magkano rito?
O papel palo, saka bio papel palo, pares na 1.5 lang.
1.5 lang daw mga kapatid ha. Boss, ganun dito sa Yellow Balls pa.
Ganun na din yan. Ah, ito, hindi ganun kaganda yung ulo. 1,000 lang yan.
1,000 lang daw ito mga kapatid ha.
Ayaw na lang bigay nun. Kasi baka iniisip
Dito boss, ganun din, 600. Tama ba, 600?
Hindi, ito matured na, 1,000 pare.
1,000 na lang daw mga kapatid. Ay mga kapatid, pagka mga mature na pala, 1,000 pagka mga young.
Ayun, asa mo.
600 eh. Boss, dito magkano?
Dito naman sa green o papel palo natin, 1,000 lang yan.
1,000 lang dito mga kapatid ha. Pakita na natin to.
Sabi na. Oh.
Boss, dito sa mga film mo boss, magkano?
Pare niya, 1,000 lang, dalawa yan.
Okay.
Pero ba ito? Nakita mo lang doon, no? Bayan. Kasama ka nito. Hinati lang sa amin.
Ito boss, magkano?
2,000 lang pare.
2,000 para sa mga dilute ni Boss Marvin mga kapatid.
Hinati lang sa amin.
Ang gaganda ng kulay. Finish.
Eh, pupunta kasi akong Taal.
Dito naman boss, magkano?
Dito naman, albino back to back, 1.5 pare.
1.5, back to back albino.
Parang na kumalog ko ah.
Dito boss, magkano?
Lutino normal.
Normal.
Oo.
Magkano naman?
750 lang yan.
750. Boss, manggugulo na ako.
Sige, sige, walang problema.
Dito boss, sa mga dilute mo, back to back.
Opa Dilute, Opa Pale Palo, pares na dito. 1.5 lang.
1.5, solid dito mga kapatid, no? Opa Phil dilute, saka, oh, ganun din mga kapatid. Boss, ito boss, magkano? Mga ganitong ano,
Pale Palo, saka pastel 800 lang, dalawa na.
800 lang mga kapatid. Ang daming pagpipilian dito mga kapatid, ha.
Napakarami nagkakagulo. Dito naman, green pale palo, 500 lang yan, mura-mura.
500 lang daw to mga kapatid, ha.
Presyong abot kaya, budget meal lang.
Ang daming pagpipilian po mga kapatid dito kay Boss Marvin. Tawagan niyo si Boss Marvin, lalagay natin yung number sa link. At ito, meron pang ano, mga Lutino Opa.
Lutino Opa, quality. Ano ka na, boss? Pili na.
Grabe to.
Ito sir, meron.
Ayan, oh.
Marami tayo nun.
Grabe dito.
250, 250 lang isa. May bawas pa.
2.5 dito mga kapatid, ha.
2.5 lang yan, 2.5.
2.5. Sa mga Lutino Opa ni Boss Marvin.
Pili na, pili na.
Ganon din dito mga kapatid, ha. 2.5 din dito sa Lutino Opa ni Boss Marvin.
Ito ba yung iba?
Ayan, oh. Busy lang si Boss Marvin. Ayan, oh. Ganda nito mga kapatid, oh.
Meron lang yung mga green opa. Oh, 200 na. Sige.
Eto, ganon din to mga kapatid, ha. Napakaganda quality. Lutino Opa, 2.5 lang dito mga kapatid, ha. Ayan, ha. 2.5 to mga boss na.
Oh, 2.5 na lang yan.
Maganda. Balikan nga natin to.
Pre, dito daw.
Depende sa kulay.
Ito mga kapatid, napakaganda talaga nito. Green Opa Dilute. Napakaganda nito. Tawagan niyo si Boss Marvin dito.
2,000 lang pare.
2,000 lang daw pare dito mga kapatid, ha. Ayan. Tawagan niyo si Boss Marvin. Ano natin ito mamaya. Upload. Ito naman.
Pardo Opa Pale Palo.
Magkano sa Pablo Opa Film?
Pares naman dito, 4,000 lang.
4,000 lang daw dito mga kapatid. Ang ganda nito.
Wild type. Sa wild type naman natin, hindi nga lang ganun kagandahan ng ulo, 2,000 lang yan.
Magkano po? 2,000 lang daw ito mga kapatid sa wild type si Boss Marvin. Tawag-tawag lang po mga kapatid, ha. Screenshot nyo na lang po.
Green Opa, split sa Ino. Pares naman dito, 2,000 lang.
Magkano yun, boss? 2,000 dito mga kapatid, Project Lutino Opaline kay Boss Marvin. Ayan, ha. Tawagan nyo na lang po si Boss Marvin mga kapatid.
Benta kong 250 tan palo. <laughs> Albino, normal.
Magkano boss?
1.5 lang pares na.
1.5 lang pares dito mga kapatid, ha.
Pakita na natin, boss, para ano.
Green Opa Pale Palo, 1,000 lang yan.
Okay, green o papel. Ayan. Grabe, 1,000 lang daw ito mga kapatid.
Ito, back to back aqua. Project Homozygote. Split Opa yung cock, Opaline yung hen.
Magkano naman, boss?
Dito, 5,000. Dito naman ay 3,000.
3,000. Eh.
Ha? Aqua, normal. Saka Opaline.
Dito, boss, magkano to?
Parblo Opa Pale Palo natin, 1,500 lang yan.
1,500 lang dito mga kapatid. Ayan. Pakita na natin para ano. Dito, boss, ganun din. Bar blue.
Parblo Opa Pale Palo, 2,000 lang yan.
2,000. Boss, dito, boss.
Opa Pale Palo, back to back. 3,000 pare. Siya isa Ewing, isang hindi.
Okay.
Hindi na maganda eh.
Sa Cremino, boss, magkano?
Krimina natin, lalaki yan. 1,500 lang yan.
1,500 lang dito mga kapatid.
Hindi papatalo. 6,000 lang yan. Krimino Opaline naman.
6,000. Cremino pa, 6,000 mga kapatid. Molting lang siya po.
Hindi papatalo yan.
Ayan.
Kaya subukan mo sa asawa mo. Kapag talo ka. Kaya pala yung lahat ng babae, tingin matapang eh.
Lutino Opaline. 2,500 to, boss, no? Same lang sa presyo. Ang kinis mga kapatid talaga ng mga Lutino Opaline.
2,500 lang yan. Lutino Opa. Paano naniniwala ka na?
Dito, boss.
Opa Dilute, isang isa Ewing, isang hindi. Back to back dito, 1,500 na lang.
Okay, magkano naman? 1,500 na lang daw dito mga kapatid. Dito, boss, magkano?
Blue Dilute normal, 1,000 lang pare.
1,000 lang pare. Sa mga kapatid. Ito po, medyo mataas to mga kapatid, mga opaline na to eh.
Ito na lang yung normal, may rampa.
Oo. Ayan.
Ito wala.
Medyo mataas to kasi opaline. Okay mga kapatid. Boss, ito, magkano rito?
Fire Blue Opa Dan Palo. Sa Fire Blue Opa Dan Palo naman natin, bigay ko lang to ng ano, ng 5,000.
5,000 po mga kapatid ha. Ang gender nito, boss?
Ang gender pa eh. Pero sa sukat, ikaw tumingin.
Ang gender ba?
Ano tingin mo?
Parang lalaki.
Oh, niya, para lalaki.
Oo.
Basta ang gender declare.
Okay mga kapatid ha. Boss, ito. Pakita na.
Green Opa Pale, 1,000 lang ulit yan.
1,000 lang daw to mga kapatid ha. Boss, pasensya na, nanggugulo ako.
Hindi, okay lang.
Isusulo kita ngayon. Dito, boss.
Fire Blue Pale Palo lang siya, hindi siya krimino. 500 lang.
500. Okay.
Krimino. Ang ganda nito, boss, ah.
Deck normal lang yan, hindi siya opaline.
Oo. Pero ang kinis na, no?
Mukhang opaline, pero hindi siya opaline.
Oo.
5 ano lang yan, 750.
750. Mga kapatid, tawagan si Boss Marvin dito. Ang ganda nito.
Ito, baka may shoutout, boss.
Boss, may shout ka ba? Hindi nga.
Ah, mahiya sa camera.
Mahihain pala yung si boss eh. Okay.
Ah,
Boss, dito boss, magkano?
1,000, 1,000 na lang dalawa.
1,000 na lang daw ito mga kapatid, ha?
Opa, dilute naman, isang violet, isang blue, 1.5 lang din yan, pare.
Ito boss, Crimino.
Krimino normal natin, yan, ganun lang din yan. Ah, 1.5 lang.
1.5 lang daw ito mga kapatid sa mga Crimino normal. Tayo manggugulo na. Busin na natin.
Ayan pa isa, Crimino normal.
Okay, magkano ganun din?
1.5 lang ulit.
1.5 lang din ito mga kapatid.
Ah, nana yan, kanina.
Makita na ito, no? Ito hindi pa.
Thank you, kuya.
Dito boss.
Crimino Opa, 6,000 lang yan.
6,000 ha. Ayan. Ito.
Opa Pale Palo, back to back. 1.5 pares, violet saka blue.
1.5 para sa ganda oh.
Yan, isang normal, isang Opa dilute.
Magkano naman boss?
Dito pares na dito, 1,000 na lang yung dalawa.
1,000 na lang daw mga kapatid pares ha.
Una-unahan na lang dyan.
Okay.
Sobrang pulang-pula, oh.
Grabe to. Oh.
Sakto sa init ng panahon, pati ulo nag-aapoy.
Sobra. Magkano isa boss?
2.5 lang kada pares, 1,250 isa, pwedeng kak, pwedeng hen.
Ganda. Sulit dito mga kapatid ha. Ano pa hindi natin napakita?
Wala na, kompleto na.
Wala na. Okay. Boss, number. Boss, lagay ko na yung number mo. Okay, salamat.
Ah, sige, sige po. Salamat, boss.
Okay, sorry.